Uh, kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol po sa ating paghahanap buhay. Gusto kong mabigyang uh, daan itong uh, pag-aralan natin mga kaibigan. Uh, ang pamagat nito, uh, mag-ingat sa sobrang init. Ngayon, ito po, uh, hindi po ako basta-basta kumukuha ng ibang uh, ibang uh, kwento kung hindi sa aking buhay din. Ito, ito ang ginawa ko kasi kailangan talaga uh, mayroon akong importanteng uh, bibilhin uh, na gamit sa aming tahian. Ano po ito? Alauna ng uh, tanghali. Ah, nakita niyo, tirik na tirik ang araw. Ah, naka, nakabike lang po ako. Ibig sabihin mga kaibigan, ito po ang payo ko sa lahat ha. Para maiwasan ang heat stroke. Lalo na kang uh, maglakad ka, o gaya nito, nag, magbabike ako eh. Ah, siguro hindi naman gaanong kalayo. Palagay natin ng mga three kilometer balikan. Balikan na sa bahay. Ah, ibig sabihin na uh, kailangan po, ang ginawa ko po, uh, uminom muna ako ng maraming tubig bago ako umalis. At saka kung nakikipapansin ninyo, uh, ganyan no. Pag nakakita kayo ng lilim, kasi pag naramdaman ninyo na talagang masakit sa balat yung init, uh, medyo silong-silong din. At saka alam niyo mga kaibigan, kaya ko ginagawa ito para kapulutan ng aral. Bakit kanyo? Uh, kung uh, pakiramdam ninyo sa inyong katawan, uh, nahihilo kayo pag uh, nainitan kayo, ay wag po ni wag po kayong uh, wag ninyo akong gayahin na magbabike ka ng three kilometer. <laughs> Ganyan, tirik ang araw. Summer ngayon ha, paalala ko sa lahat, uh, mag-iingat ang lahat. Uh, ibig sabihin kasi, uh, kaya ko. Sanay kasi ako sa trabaho. O, bakit na ginawa ko tong video na ito? Uh, para po sa pagsisikap. Para po uh, mabago ang buhay ng mga tao. Mayroon kasing uh, takot na takot na masikatan man lang ng araw, nagtatago na. Na malakas naman ang katawan. Uh, kaya po, kung kaya po natin maghanap buhay, hanap buhay po tayo. <laughs> uh, hindi po pwedeng uh, umasa tayo sa ibang tao. Ha? Uh, yan po ang aking channel, lagi pong nagpapayo. Teka, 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 teka. Uh, pag lumabas talaga hindi maiwasan na magbaon ng tubig. At saka gaya niyan, kung nakakaramdam kayo ng uh, panghihina, sumilong muna. Oh, sana may nakuha tayong aral. Baka mamaya uh, gagayahin nyo ako.
hindi nyo pala kaya. O, yun lang, eh, para lang makapulot ng aral. O, ingat tayo palagi, patuloy lang sa mga pangarap. Sige, hanggang sa muli. Jeremias Combis.